Po yung paggaling na okey na siya nung ano, eh, na
Pagaling ka na, okay na. Tapos,
nai
Hindi, nung galing tayo dito, kinabukasan, lumuwas siya ng Cubao. Eh pagsakay niya sa van, siya ang nagsara.
Sinara ko po.
Yung galing dito paghilot. Ngayon, pag uwi namin doon ng gabi, kinabukasan, lumuwas ka na siya ng Cubao. Eh pagsara niya ng van, niya napirsa.
pero okay ka na.
Okay na po yun nung ano eh.
Hindi ko na po siya maiganon tsaka maiganon. Okey naman po siya, naitataas ko na pero hindi
May masakit na lang sa loob. Okay, kasi na, nung nakalimutan mo kasi parang feeling mo okay na eh, wala na eh.
Okey na.
Mm.
Siyempre yung van, siyempre mabigat yung pinto eh.
Nabigla, matigas, bigat.
Lalo pag medyo paangat yung sasakyan. Pag sinara mo, ay!
Yun nga po, ah! Sabi ko, sumigaw pa ako doon.
Okay. Hindi, okay lang yan. Madali lang naman yan eh. Ayusin lang natin ulit. Nangyayari kasi yan talaga kasi minsan komportable na tayo, akala natin. Kaya minsan pag lalabas kayo rito, binibilinan ko kayo, huwag munang magbuhat, huwag munang... Kasi bagong therapy. Kasi may chance na umulit. Okay? Pero madali lang to. Ang mahalaga, hindi ano, hindi na dislocate. Hindi siya bumaba ng todo.
Yan. Nilagyan niya ng pangalan niya, yung mga auto-reply.
Oo.
Relax lang. Palambutin muna natin para kung masakit man, eh di nakapag-ready na. Palambutin ko muna. Konti na lang to, naangat naman na eh. Kumbaga, nasaktan lang yung loob, another swelling mo again. Siyempre, kahit maglalakad ka ma'am, ganito, hindi ka naglalakad, hindi tayo naglalakad ng nakakipi.
Oo, kaya nga po.
Automatic. Kahit walking-walking lang, nasasaktan yun pagka, siyempre may swelling sa joint. Pero iaangat lang natin to ng konti. Tapos ayos na naman to. Huwag lang muna talaga mapupuwersa. Lalo yung pagbubuhat ng mabigat, iwasan muna kasi tandaan nyo, ang treatment sa shoulder palaging paangat. Pag mga ganito. Sige, tapa ka. Mamaya na natin iangat.
Relax lang. Alright. Massage mo si madam. Umangat na naman, madam. Yari na naman yan. Yan. Relax lang. Inhale. Exhale.
Kunin ko.
Diyan lang muna. In a few seconds. Okay na po ulit. Simulan na natin ang seremonya. Okay, relax lang. Kaya niyo yan. Sigaw lang kayo basta pagka ano. Kaya. Kaya, oh. Hindi na sobrang sakit to eh.
Oh! Oh!
<clears throat> Sigaw nyo lang, sige lang. Yan. Huwag nyo lang pigilin yung sakit. Okay lang yan. Mas maganda yung ini-express nyo yung damdamin nyo para hindi kayo mahimatay. Para lang yan sa roller coaster eh. Pag ganun ka ng ganun, habang bumababa. Pero pag, ha, ini-enjoy mo, hindi ka maano. Yan. Pagka may pain, normal lang yan, sige lang. I-aray-aray nyo lang. Ganun talaga eh. Pero ito, ang kapalit naman. Pero saglit lang oh. Malakas na yung ano nyo ah. Tumaas na yung pain toleration nyo oh. Nagbaon ganun 10 kilo lang sa loob. <laughs> Very good.
Hinanda ko po talaga ang sakit eh.
Kasi dati naranasan nyo na to eh.
Opo.
Eh ngayon, siyempre, sa kaliwa ka muna pumwersa. Hayaan mo muna makapaghilom yung ano. Okay na naman to.
Okey na.
Oh. Yari na naman yan. Naangat na to eh.
Wala na.
Nagkaroon lang ng problema eh. Yan oh, naangat na siya oh. O yan, okay na naman ha. Ikaw nga, sarili mong angat mo. Ba, o yan oh. O, wala na naman pain ha.
Sakit pag ganun.
Angat na rin yan. Okay?
Ano mo yun?
Sige.
Sakit pa pag ganun.
Ganito lang exercise nyo, ganito. Yan ang palagi exercise natin. Yan. Ganyan lang. Tapos, haplusin nyo ng pau. Okay na.
Salamat po.
Salamat.